Six days old na talong na Calixto F one, ganito na karami ang bunga mga ka-farmers. Nakakatuwa na pong tingnan, no? Papuntang dulo. Ayan mga ka-farmers, oh. Yan, dami ng bunga ang ating talong na Calixto. So yan lang po, no, mga ka-farmers, ang may share ko at may update sa inyo. Kasi alam nyo na paparating po ang bagyong Uwan. Kaya nga ulan lang mga ka-farmers, agwat ng malakas ang hangin kasi kawawa po ang ating mga tanim kung mayroong malakas ang na hangin, kasi naranasan ko na din isang bisis yung nanalasa si Bagyong Kristine. Back zero ako mga ka-farmers sa tanim ko na uh, kamatis pati sa talong. So wala naman po tayong magawa mga ka-farmers kasi kalikasan po. So yun lang, pagdasal lang natin na safe po tayo kasi pag ang tanim ay mano, mapapalitan pa, pag kitang mawalay, wala na mga ka-farmers. So ang mahalaga, safe lang po tayong lahat at palaging at patuloy manalangin, no, na safe lang ang ating mga pamilya. So ganito na karami mga ka-farmers ang bunga, no, sa ating talong papuntang dulo. Ayan. Ang dami na po. Ayan. Nakakatuwang tingnan. Yan na po ang mga bungang makikita natin sa ating talong sa ilalim. Ayan. So ang variety po ng ating talong mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo. Ito po ay ang Calixto F one ng Swiss Seeds Company. So share ko lang po din ang mga fertilizer natin dyan. Uh, una mga ka-farmers, nagputing po tayo din ng Unique sixty na may halong Kusing Granule at Mega Multiplant Vitamin. Then Dufus, then ipot ng manok, yun po ang ating pinuputing. Then three days after tamsa, nagdilig na po tayo ng fertilizer every week hanggang sa maging ganito. So sa mga ganitong edad mga ka-farmers, iba na ang ating fertilizer, Winner Nutribor at saka Mega Multiplant Vitamin, yun na po ang ating ginagamit. Then yun yung foliar natin din mga ka-farmers, uh, yung Green Acres. So napakaganda po ang Green Acres mga ka-farmers. Ito po ang alaga ng Green Acres. So napakaganda na pong tingnan. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you.